Ayan, naglalakad kami sa gitna ng daan. Lakad-lakad pag may time. Dito, dito may ilaw na.
Fiesta na ata dito. Ganda ng buwan, no?
Ganda ng piyesta, oh. Piyesta.
Dito ba piyesta dito? O, mag-i-start na?
Ewan ko lang. Ay, cellphone mo, ma. Lampak. Trrrt. Trrrt. Okay, tabi-tabi lang. Gabi na. Chuchu, oh. Chuchu, oh. Bye. Takot ka pala ng aso? Gabi na, gabi na habang naglalakad kami. Kasi may kukunin lang kami sa aming tindahan. Wala ka, wala akong dala. Ang yari. Yari ka, wala akong dala, oh. Oh, wala akong dala. Wait lang. Ayun, Simon. Simon. Ayan, Simon. Buwan sa kalangitan. Madilim ang daanan. Lakad pa more. Ang kulaknit. Ayun, di, ang kulaknit, bi, oh.
Mama!
Habang naglalakad kami, takot siya sa kulaknit. Kulaknit, kwaknit, masa Bisaya. <laughs> Ay, naku si Baye. Ano yun eh, nasa puno yun tuwing gabi. Nag-ano yan sa puno. Pag ano pa nga, pag, sa ano tawag nito? Pag malalaking puno, marami yan sila eh. Tsu! <laughs> Hindi pala kulaknit ang natakutan mo, van pala yung nanguha ng bata. Nanguha ng dalaga. Yari ka, ah. Kukunin ka na niyan. Madalas yun doon eh, sa dinaanan namin. Pag dumadaan ako mag-isa doon, madalas yun doon. Ayan, nandito na kami sa aming store na sarado. Ayan, sarado ang aming store kasi gabi na. May kukunin lang kami sa loob. Ayan, let's go. Pasok. Pasok, mga kaibigan. Presyo yung Divisoria.
Malakad talaga naman?
Ha?
Angat talaga ito?
Ang alin? Oo. Oo. Ayan. Hanggang dito na lang po ang ating video, mga besh, kasi may kukunin pa kaming gamit. Bye!